na in love ko apan sa usa kalolo hmm? Maayong adlaw kanimo mo DJ Sam ingon man sa imuhang taga-subay ning imong programa online. Itago na lang ko sa pangalang Kim. Dili na ako na tinuod nga pangalan. DJ Sam taga Negros Occidental jud ko pero nagpuyo ko din hikaron sa Manila. Mangayon taog pa tungod kay akong language dili mangi siya totally Bisaya. Maunang sabda na lang ninyo DJ Sam. Niya tuig 2022, nag-decide ko DJ Sam nga mag-stop sa akong pag-eskwela o magtrabaho na lang ko dinhi sa Maynila. Tungod kay lagi, lisod ka ayong among kahimtang. Sa una, budlay jud kaayo tungod kay wa ko na sanay nga malayo sa akong pamilya. Ilabi na sa akong mga ginikanan DJ Sam. Pero nagdugay, naging okay raman pod ang tanan tungod sa ako mga amo nga mga butan yun kaayo. Fast forward DJ Sam. Tuig 2023. Dako kaayo tong heartbreak na Tungod wa ko magdahom nga maguba di ay ang among pamilya. Yes DJ Sam. Nagbuwag ang akong nanay o tatay tungod sa third party. Ang ingon, nangaliwa si nanay. Grabe jud nga akong kaguol og kasakit nga nabatyaga ni adtong Panahuna na. Sige hilak matag adlaw gabii, gabi eh, DJ Sam. Dili jud madali DJ nga batunon ang nahitabo sa akong pamilya. Labi pa kay layo ko sa ilaha. Mao nang wa koy mahimo, kundi magsige ra hilak. Og sa akong paghilak, matag adlaw dunay mga tao nga naga-advise nako O og naga-comfort sa ako. Ah. Ang akong kauban sa trabaho, o ang ako ang amo, ang lolo sa akong alaga. Yes, DJ Sam. Makaingon ko nga naagin sila tanan permi sa ako a. Ah. Close man good pod go sa akong mga kauban, ug ingon man sa akong mga amo DJ Sam. Nag-share na ko sa tanang mga panghitabo sa akong kinabuhi. O bisan ang mga rason na nganong naguba ang akong pamilya, ako po nang gina-share sa ilaha. Sige kong og sa akong kaugalingon DJ Sam, nga nung nahitabo pa man eh. Mauna ako ang sigig pangutana. Nilabay ang mga adlaw, bulan o uh, tuig. Medyo naging okay na pod ko DJ Sam. Pero ang sakit, wagi iya na nawala. DJ Sam, doon ako'y nakaila sa Facebook nga usa kalalaki. That time, wa pa sa huna, huna nga makabaton og uyab. Pero tungod sa akong higala nga akong kauban pud sa balay nga akong gitrabahuan. Ingon e pa siya nga patula na daw nako. Na so gaistorya na pud nako DJ Sam ug sa madugay tungod nang uyab man siya naging kami pod. Yes, giuyab na ako siya DJ Sam bisan pag kabaw ko nga dagag atik-atik ning social media. Ug madugay nagka feeling sira pud ko para niya. Tungod lagi kay butan man pud kay siya DJ Sam mafeel po na ako nga love ka ayoko niya. Naging okay ang among relationship DJ Sam sa bulan. Kailan na po siya sa akong mga igsuon o tatay. Maupod sa iyahang side. Kaila na po sila nako. ako. Kaila po ko sa iyang pamilya DJ Sam bisan pag LDR ming duha. In short, happy. og daghan na kaayong plano sa among relasyon para sa among future. Apan DJ Sam, dun ay usa ka pang hitabo nga wagid na ako damha. Ang akong amo, DJ Sam, nga lolo sa akong alaga. Nagpadayag sa iyahang gibati daw para sa ako, a. Ah. Nakagusto daw siya nako, na nahigugma daw siya nako. Grabing kulba sa akong dugha ni Atunga Time, DJ Sam. Seryoso gid ba ang iyahang pag-istorya? And yes, sa ako nang gikaingon nang uyab siya nako. Giingnan pa ganit na ako siya DJ Sam nga basin unyag babag ug dili musugot ang iyang mga anak kung ugaling man. Basin unyag pangit ang ilang pananaw sa kuha ug maguba ang ilang relasyon na sa iyang pamilya. Close jud kaayo ko sa mama sa akong alaga DJ Sam. Ingon man na sa bata pud nga akong gialagaan. Unsa na lang kay ikaingon ugaling man magkauyab ming duha sa lolo sa akong alaga. Pero ana siya DJ Sam okay lang daw. Siya na daw bahala nga mustorya dito sa iyahang mga anak nga tuwa sa abroad. If ever nga maging kami, right timing lang daw DJ Sam. Wala siya kay Bao nga doon ako'y uyab sa negros. Giinan ko siya nga, mangita na lang siya glain kay daghan pa may babae diha pero ana siya dili daw siya DJ Sam. Tungod kay ako daw ang iyahang gusto. DJ Sam 60 plus na siya. Og ako 18 pa lang. Layo gyud kaayo ang agwat sa among pangidaron. Mura bitaw apuhan na nako siya. Pero ang iyang lawas baya DJ Sam og pamarog, dili gyud halata nga tiguwang na siya. Dili gyud nako kaya nga sugton siya DJ Sam kay tungod naalagi koy uyab nga palangga kaayo nako na sa Negros. Tarong baya siya bisan og layo siya DJ Sam. Isa pa, dili pud nako siya pwedeng sugton kay basin og malain unya lagi ang pananaw sa pamilya niya sa ako ah. Basin anya gunahunaon nila nga, gipangwartahan lang nako si Lolo. Ang tinuod ba yan, no, bisan po breme? Eh. Wa, jud ko na gunahuna ingon ana ni Jay Sam. Mabuhi rami, eh, bisan ginagmay nga sapi. Hinuon, buutan kay si Lolo nako ni Sam. Grabe po lang yung respeto nako, ma-feel ko na. Support po siya sa akong hilig. Andam daw siya nga, ihatag tanan para sa ako ah. Actually, DJ Sam, gitagaan ko niya yuta apan wa nako gidawat. Ya po daw kong palitan og cellphone. Pero ako pong gibalibaran DJ Sam kay dili ko gusto nga mo-dawat sa iya mga hinatag. Ya po daw kong palitan og quintas nga gold DJ Sam. Ingon e pa siya nako, na dapat daw maging praktikal ko. Kaso dili gid nako kaya DJ Sam, Ambut ba? Siguro tungod kay do na koy uyab Og dili ko gusto nga mapasakitan siya. Pero kabalo mo DJ Sam, nagkadugay? makaingon yun ko nga na anapod ko'y feelings sa iyaha. Tungod po lagi sa iyang batasan nga perti mampod po niyang butana o palangga pagid kaayo ko niya. Maunang naglibog ko karon kung unsaon ko ni. Kay naaman ko'y uyab dito sa negros. Diliput ko gusto nga lain ang hunahunaon sa mga tao din sa akong palibot. Palihog tambagi daw ko ninyo bi mga followers ni DJ Sam. Ako nalang ba ning iset aside o basti doon si Lolo? Pasagda na lang nako na siya o mag-focus na lang ko sa ako ang uyab nga naa sa layo. Palihog, tambagi ko ninyo. Imong follower DJ Sam, Kim.